Hello everyone, mga kapatid, mga kaibigan, meron lamang akong ipapakita sa inyo po. Nakikita mo ba ang buildings na yan? Napakahaba po, di ba? So napakahabang building. So alam mo ba kapatid, kaibigan, na mas mahaba pa dyan ang pag-ibig ng ating Panginoon? So kahit ano ang pinakatulis na building dito sa buong mundo, mas mahaba at mas malawak pa ang pag-ibig ng Diyos sa atin, di ba? Sa habag at biyaya ng Panginoon, nagkaroon tayo ng kaligtasan, no, through Jesus Christ na kanyang bugtong anak, no. So magpasalamat tayo sa lahat ng nangyari, sa lahat ng situations, mga pa ups and downs man, uh, problema, kasiyahan, all glory to Him, mga kaibigan, mga kapatid, dahil ano ang sabi ng kanyang salita sa Book of Revelations twenty-one verse six, babasahin ko lamang. And He said unto me, it is done. I am the Alpha and Omega, the beginning and the end. I will give unto him that is athirst of the fountain of the water of life freely. Hallelujah, hallelujah, Jesus. Siya daw ang Alpha and Omega, the beginning and the end. So alam naman natin, pag sinabing the beginning and the end, siya yung pasimula at ang katapusan. Hallelujah. Napaka-bless po natin ngayon mga kapatid. Uh, napakapalad mo po kung nakikinig ka sa mga salita ng Panginoon dahil inuuna mo po na mag-glorify siya, magpagsambahin siya sa katotohanan at espiritu, di ba, no? So ano yung sabi niya sa kanyang salita sa John one one? In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Hallelujah, mga kapatid. John one one, in the beginning, sa simulat pa lang, bago bago ang mundo, andyan na ang Christ, ug ang Christ Kristo, ug ang salita Kristo, mga kaibigan, no? So wala na tayong dapat na isipin pa na kung saan nagsimula ang Panginoon dahil hindi po natin abot ang kaniyang kalooban, no? Ang napakahalaga, ang importante sa atin, mayroong Diyos, mayroong iisang Diyos ng ating pinaglilingkuran. Maraming mga denominasyon ngayon na nagsasabi sila ang kaligtasan, dito kayo magsisimba dahil dito ang totoong kaligtasan. No, that's liar. That's lie, mga kaibigan, na ang totoong kaligtasan through Jesus Christ lamang, no? So John fourteen six, lagi nating tatandaan at i-memorize natin ito. Napaka mahalagang verses na ito para gano. Sabi siya, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me. Si Jesus lamang daw ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Walang sinuman makakapunta sa Diyos ah, Ama kundi sa pamamagitan ng Diyos Anak. Hallelujah, no? So tandaan natin yan, Revelations twenty-one six to seven, uh, John one one, John fourteen six, di ba? John three sixteen. Eh, memorize natin yan mga kapatid. Napaka basic lang po na memory verse na yan, no? So tayong mga fathers, mothers, uh, ano man ang status mo sa buhay, may mga anak tayo, turuan natin ang ating anak sa magandang asal at higit sa lahat, ilapit po natin kay Kristo Jesus na siyang nagligtas sa iyo, nagligtas sa akin, nagligtas sa lahat, no? So alam naman natin na lahat tayo nakakomit ng kasalanan, makasalanan tayo dahil sa ginawa ng ating first parents, Kilala mo ba yung first parents mo? Di ba? Alam naman natin, Book of Genesis, na si Adam and Eve, na sila yung unang magulang natin dahil uh, kinain nila yung bunga ng uh, tree of knowledge na yon na sinabi ng Panginoon, lahat pwede niyong uh, galawin, uh, uh, pintasin, pero wag lamang yung bunga ng tree of knowledge, no? Pero dahil gitintal sila sa ahas, no, natintal sila, kumain sila, no, na, nakatikim sila ng prutas, no, at uh, bumukas yung kaisipan nila na pag once na nabuksan nila yon, uh, na kinain nila yon, bumukas yung kaisipan nila, nakaramdam sila ng hiya sa Panginoon, no? So nakita nila yung sarili nila na hubot-hubad, kaya naghanap sila ng dahon na makatakip sa kanilang katawan kasi hubot-hubad sila, nahiya sila sa Panginoon, no? So lumayo sila, nahiya sila sa Panginoon. Ganon din tayo mga kapatid sa buhay natin ngayon. Once na you committed sin, uh, ikaw ay nakakomit ng kasalanan, mahiya ka rin sa Panginoon dahil alam naman natin na ang Diyos ay kabutihan. God is truth. Alam naman natin na ang Diyos ay katotohanan. Kaya kung ikaw nakakilala na kay Kristo, meron ng conviction sa buhay mo. Once you commit sin, uh, you guilty your heart na Lord, nagkasala ako ngayon. Uh, you confess to the Lord na maghingi ka ng kapatawaran, no? So ganun yung naka-take advantage sa mga believers po na nakakilala ng Panginoong Diyos, na inuuna ang mag-glorify ang Panginoon compare sa mga tao, no, na unbelievers na wala talagang Kristo simulat sapul, hindi nagdedebosyon, hindi nagbabasa ng Bible, walang panahon kay Jesus Christ. Once na magkasasala sila, uh, parang hindi sila guilty, parang manhid na yung puso nila na nagkasala sila kasi nagpapatuloy sila sa nag, uh, kasalanan na nag-i-enjoy sila, no? So once na you believers, you uh, follow Jesus, merong conviction sa puso mo nga mali yung ginawa mo at admitted ka na makasalanan ka. Pero yung mga unbelievers, sila yung mga tao na nagpapatuloy na gumagawa ng kasalanan na walang uh, pagsisisi dahil manhid na yung puso nila. So ang gawin natin, kung ikaw Christian ngayon, nakakilala ng Panginoon, huwag kang mag- mahiya na mag-share ng gospel ng ating Panginoon. Mas nakakahiya na pagdating ng judgment day, i-judge tayo ng Panginoon na ikaw Juan, ikaw Pedro, na wala kang ginawa sa mundo nung ikaw ay nabubuhay pa. Uh, puro kabulastugan ang ginagawa mo. Mas nakakahiya yun mga kapatid, no? So sa pamamagitan ng social media account, lahat po tayo siguro ngayon mayroong Facebook account, diba? So gagamitin natin, mag-share tayo kahit memory verse, uh, magtulungan tayo para marami po ang mabless. Uh, taga-upload mo, maraming makapanood, kahit isa, dalawa, may mag-share man o sa wala, na at least may makapanood lang na isa, dalawa, tatlo, uh, mayroon na po na tayong matutulungan na espiritu, no? So uh, hanggang dito lamang, sana naging pagpapala po mga kaibigan, mga kapatid, ang napaka-short na mensahe na ito. So ang papuri at pagsamba para lamang sa ating Panginoon. Hanggang dito na lang. Shalom. God bless you all.